Ayun guys, medyo matagal-tagal tayong hindi nakagawa ng content, ano? Medyo inabot tayo, nagkasakit kasi ako. Ang dumating sa punto, nawalan na ako ng gana sa buhay. Pero naisip ko lang, may mga tao pa rin pala na nag-aantay ng upload ko. Naman, ito, gumawa ako ng bagong content ngayon mga tol. Dito nga'y nag five man pala kami rito. Kasama ko yung aking mga kasama dati sa trabaho. Tapos nag-recruit na nga lang kami ng core dito kasi nga kulang kami. Medyo mahusay din tong nakuha naming core dito mga tol. Kaya naman, dito sa laban na to ay hindi kami masyadong nahirapan. Siyempre, ginalingan ko rin. Kaya panoorin nyo na lang itong video mga tol hanggang dulo. Maraming salamat mga taong naniniwala at nag-aantay ng upload ko. Doon sa isang followers ko na nag-motivate sa akin, pagsukuan itong pagko-content ko. Maraming salamat sa iyo mga tol. Sa bawat laban mga tol, sinisikap ko talaga na mag-level four ako bago ng turtle fight mga tol. Kasi malaking bagay ang ultimate ni Odette sa ganitong turtle fight. Kita nyo naman mga tol, grabe ang sakit nitong Odette na to. Early game pa lang talagang ayaw ng kalaban dito. Ito nga inyo makikita mga tol, naka-double kill agad tayo. Yung dragon eh, hindi na nakaligtas sa akin. Ito mga tol, promise. Patayin ko itong si Paramis. Oh, as I promise, ay si Paramis. Panoorin nyo mga tol, naghahabol dito yung core namin na makasabid. Ubos niya yung apat na yan mga tol. Tapos dito, makikita natin si Layla nasa mid lane. Tingnan natin kung talagang maisabits niya. Ito nga mga tol, minyak na oh. Yun na siguro ang kasunod niyan. Ano naman yung Layla, masyadong malalim. La, ayan na mga tol, habulin ang savage. Papaatras na tuloy yung Layla mga tol. Eh, kitang kita natin mga tol, oh, konting-konti na lang ang buhay ni Layla mga tol. Savage na yan, savage. Yun lang, shut down. Tapos dito mga tol, habang busy-busy ako nagpo-push dito, napansin ko na nagkakagulo na naman yung aking mga kasama. Ano ito, to the rescue na naman ang inyong bida. Big sakit no, maging yung tank eh, lang ligtas sa ultimate ko. Grabe ba, ang lakas ko talaga. Ganda rin talaga mga tol pag may kasamang Estes. Ah, mga tol, oh, nagkukumahog ng magsitago itong aming mga kalaban. Unstoppable na nga ako rito mga tol. Maganda kasi talaga ng teamwork namin dito. Napakatibay din talaga nitong dragon na to, no? Yun pala to pag lumilipad mga tol. Talagang tinatarget ako niyan kanina pa. Ito nga'y napas lang niya yung marksman namin. Siyempre mga tol, hindi tayo papapitas dyan. Ang atras-atras lang muna dahil medyo masakit yung dragon na yan. Ito mga tol, medyo kumukunat na talaga yung aming mga kalaban dito. Man yung Hilda at Joy mga tol. Yung halos wala na akong damage. Oh. Tingin na nga lang yung dalawa. May tatlo pala sila. Nagtago pa pala yung Layla. Ala na, ito na siya. Napakalaking dragon naman yan. Bay, teka teka lang. Ba't bumaba ka pa? Amo na ata kami nito mga tol. Ano, ano, three v one tayo. Napakalakas din talaga ng loob mo eh, no? Ida, may Estes pa kami niyan mga tol ha. Kung walang Estes dyan, sigurado tapos kami dyan. Pakakunat ba naman ang dragon na yan eh. Dito matapos namin makuha ang Lord mga tol. Kasalubong ko itong sandamakmak na kalaban. Napakarami talaga nila. Ang cute ng mga to mga tol. Tik na yan, kung walang Estes dito mga tol, tapos ako rito. Sabi malaking bagay talaga yung Estes dito mga tol. Dito mga tol, napitas yung tatlo sa aming mga kalaban at dalawa na lang yung natira. Yan naman, ano ang dapat gawin? Kailangan tapusin na natin to. Tong sakto nga yung dating ko rito mga tol. Oh. Tapos kung mabasag itong tore nila rito, pasok na sana ako. Bigyan ko pa sana yung dalawang yan. Ang ganito yung mga nangyari.
You may laugh when I say this, but I
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que vem a bom. Menina, fica à vontade, entra e faça a festa.